Hello guys, what's up? So ayan mga boss, iba't ibang uri ng mga manginginom. Ito, hindi, joke lang. So ito, ganito kami kasaya, no, pagka nagkakainuman po kami sa labas. Ayan, so iba't ibang uri ng mga OFW. May nagtatagay, ito, may gamers, ito, may chef, at may slicer, may assistant, at may audience pa tayo. Ayan. So sa ngayon, magluto ata si kaibigan. Ito mga tropang Batanggenyo, ito ang pinagmamalaki nilang goto. Ayan. So yan mga boss. Gagawa po sila ng goto, no? Ito ang Gotong Batangas. Yun, habang yung isang gamer dyan, yung iba nag-prepare, yung iba nag-slice. Yan, napakasarap ng gagawin nilang goto habang yung isa nag-alok ng tagay. So, ganito lang po kami kasimple mga boss tuwing may handaan. So, nagtipon-tipon po kami mga OFW. Ayan, nagkita-kita po kami. Ayun, kanya-kanyang gawa ng putahe. Okay, so dahil sa araw na to, meron tayong sineselebrate. Ito yung birthday ng ating kaibigang Batanggenyo. Yan, ito yung mga tropang Batang. Ito lang ang kagandahan natin mga boss pagka nasa ibang bansa tayo, no? So pagka nagkaka-ayayaan, ayan, hindi talaga mawala ng pulutan. Pagka nagkayayaan, hindi tayo mawalan ng inuman. Siyempre tulungan po yan. Yan, may nagmimikos-mikos dyan sa gilid. Yung iba nag-i-slice, ayan, kitang-kita nyo naman. At preparation na po ng ating pangalawang putahe. Ayun, pinapakita na natin mga boss. Ito yung ating ingredients, no? Meron tayong hotdog, meron tayong manok, pansit. Eh, meron din tayong mga rekado. Ito yung mga rekado natin. Kumpleto po yan. Yan. So, itong gagawin yung pangalawang putahe mga boss, ito yung pangsahog. Pangsahog ng pansit, ano. Ayun, sa kabilang ibayo naman, busy din sila. Oh, may prepare din sila sa kanilang sariling menu. Ganyan po kasaya ang mga OFW mga boss, kahit na wala po tayo sa ating pamilya. Yan, sama-sama. Sama-sama tayo mga boss. Okay, kitang-kita nyo naman, ano, may kanya-kanya po tayong dahilan, may kanya-kanya po tayong diskarte sa buhay. Kahit malayo man tayo sa mga taong ating minamahal, ayan. Bilang OFW, kailangan nating magsakripisyo. Ayan, kitang-kita nyo naman, no? Kahit na Pawis ang ating tropa nga. Yan, at least masaya. So ganito tayo kasaya mga boss. Yan. So medyo malabo ng konti ang ating kamera pagkat kayo'y gabi na, no? Pero masaya pa rin kasi kitang-kita na at malawak pa gamit natin ang ating flashlight. Ito yung camera flash, ano. Yun. So sa mga nais pong mag-abroad dyan, so nakikita nyo ang buhay abroad, ano. Yan. At least masaya ang buhay. Ating tropang batang, medyo nagutom na, ano. Ito yung pagkain ng ibang lahi. Malasa, ang tinatawag po nito ay ang chicken curry nila. Yan. Okay. Ayan mga boss, so don't forget to like and subscribe. Ganito po tayong buhay ng mga OFW natin mga boss. At ako ay inyong lingkod. Okay. So simpleng handaan, simpleng sama-sama. At lalo na ngayon, paparating ang Pasko at Bagong Taon. Yan mga boss. So ganito po tayo kasaya, no? Yan. Habang po tayo nag-aantay po sa kanilang mga niluluto at may kanya-kanya po silang sariling putahe. Okay, yung iba naman nagpre-prepare at yung iba naman naglalaro, yung iba kumakanta, yung iba naman ay nag-aabang ng tagay. Ayan, joke lang. <laughs> So mga boss, hanggang dito na lang tayo. At sa ating next episode vlog, ang kasiyahan at magaganap, ano. Shout out sa ating mga tropang Batanggenyo dyan. Halos mga Batanggenyo po kami dito. Ay, hindi pala ako dahil Bisaya po ako mga boss. Yan. Napasama lang po ako sa mga tropang Batanggenyo pagkat sila po ay magandang ano, ay magandang pag-ugali. Ayan, iniilawan na po tayo mga boss. Yan, salamat sa ilaw. Okay, so ayan, may ilaw na po. Okay. Ayan, ito po yung ating video. Okay, so ipapakita ko sa inyo. Yan. So, yan, at least maliwanag na po ang ating mga tropa. At saka biglang ibayo, may nagsasaing, nagluluto. Okay, ganito po tayo kasaya mga boss. Thank you for watching. Sa mga taga Batangas dyan, shout out po.
I want nobody but you. I want nobody but you.